Hello po mga kapatid, andito po ulit ako. Yan po ay lahat po yan iba-ibang uri or iba-ibang laki, iba-ibang klase, mutya ng langka. Yan po ang mga mutya ko ng langka. Yan po, tingnan nyo. May maliit, may malaki. Ayan po, iba-ibang uri ang mga buto or laki ng kanilang pagkabuto. Okay? Ayan. Ipapakita ko lang po na marami pa pa tayo, marami po pa tayong mga mutya ng langka kung sino pong nais makilimos po. Iba-ibang uri. Ayan po. At laki. Yan po, mga mutyang maliliit. Uh, but mutyang langkang maliliit po at iba-ibang klase po yan. Mga uri. Yan, ilapit natin para makita. May malaki, may mala malait. Yan. May umiksena. Gabi na, may langaw pa. Yan. Yan ang mga mutya. Iba-ibang uri, iba-ibang klase ang mga mutya ng langka. Kasi naman po, di po ba, sabi ko nga, ang mga buto ng langka po ay iba-ibang hugis at iba-ibang klase, iba-ibang laki, at iba-iba yung kanilang mga laki or taba. May payat, maliit, mataba. Yan. Mga mutya ko na langka. Pinaglilimusan ko rin yan. Kung sinong nais pang makilimos, pampahalina, pampaakit, pampagayuma, yan na po. Pampaswerte. Yan. Ako po ay may tangan din mutya na langka, pero po, hindi ko pa ginagamit. Yan po, pampahalina yan. At ipapakita ko rin sa inyo ang tangan kong mutya na langka po. Piling-pili lang po yun. Ayan. Uh, titingnan ko yung aking mga mutya na langka. Tingnan nyo muna yan. Ang mga mutya natin ng langka, mga kapatid, ay alam naman natin yan. Pampaswerte talaga yan. Noong unang panahon pa rin, ah, noong unang panahon pa talaga, bata pa ako ay narinig ko na mutya na langka yan. Hanggang ngayon, ay in na in pa rin po iyan. Kahit saan po, ay yan po ay talaga pong mutya na langka pa rin ang kanilang pampaswerte sa kanilang buhay. At isa sa mga antingero po ay may tangan po talaga silang mga mutya na langka para pang sarili lang po. Yan ang aking mga mutya ng langka.
Sa mga naniniwala lang po. Yun ang sinasabi ko sa mga naniniwala lang po. Sa mga hindi naniniwala, eh, wala tayong magagawa. Yun ang ating sasabihin, wala tayong magagawa. Nahanap ko yung aking mutya ng langka at lagi-lagi ko rin po itong katabi. Ah, yan po ang mga mutya ng langka po ay mabisa yan. Sa mga, sa totoo lang po. Kapag po kayo ay may ganyan, mabisa po talaga yan. Yan ay prove ko na po sa inyo. Hindi lang po sa kalokohan po yan. Ang mga mutya natin, totoo po yan. At hinahanap ko pa aking mutya ng langka. Uh, ang aking mutya ng langka, uh, yung isa ko rin, binigyan ko rin yung anak ko dalaga po, mutya ng langka po. Kaya dala-dala din niya lagi ang kanyang mutya na langka. Yan, hinahanap ko pa yung akin mutya na langka. Kung dalawa lang yata ito akin tinabi, yung isa nandun sa aking anak. Okay, wait lang sandali. Tingnan nyo muna aking mga mutya na langka. Ah, wala na nga. Dalawa lang pala ang tangan kong mutya na langka. Okay po. Iba-ibang klase yan. Yan po ang mutya kong langka. Ito po ay dala-dala ko lagi. Yan po mga kapatid. Ang mutya ko ng langka, ito po. Tsaka ito isa. Yan po ay pang sarili ko po. Dala-dala ko po yan. Isang puti, isang brown. Kahit marami pa akong mutya ng langka yan, hindi ko, hindi ko, ano, uh, hindi ko kinukuha yan kasi kung ano lang po ang nais ng aking gabay po ang tanga, itangan kong mutya, yun lang po ay dinadala ko po. Hindi lahat po ang mutya ay dinadala-dala po or ah, ibig sabihin hindi po lahat ng gusto natin mutya po ay kukunin natin. Yun lang po kung ano lang po nais ng ating gabay po na hawakan natin mutya. Tsaka po ito isang maliit. Uh, mutya din to na langka galing kay isa, sa isang kaibigan po. Yan po, tinatabi-tabi ko po to. Kasi cute po siya oh. Cute na may lalagyan, hindi ko na inalis po yan. Cute lang siya. Kaya type ko siya. Pinaka, kahit po ako'y may mutya, nagustuhan, kahit po ako'y nagmumutya po, or naghahanap po ako ng mutya, Gusto ko po rin, gusto ko pa rin po ang mga mutya ng ibang vlogger. Kasi po, kasi po may mutya silang wala ako. O di po ba? May mutyang wala ako, may mutya din sila. Meron sila na wala ako, ganun. Kaya po, minsan po ay nakiki, ano din po ako sa kanila kasi magaganda po, katulad po sa ibang vlogger po na wala ako, meron sila, na meron ako, wala sila. Parang bang iba-iba yung mga ano. Kaya po maganda din po tayo, dumalaw po tayo sa mga ibang vlogger po kasi nakikita natin ang mga mutya nila, mga mutya nilang iba-iba at magaganda. Di po ba? O nagustuhan yung mutya nila, or di makilimos or maki, makipalit or makiswap tayo sa kanilang mga mutya, di po ba? Kasi ganun din ako. Kasi kapag may nagustuhan ako, uh, minsan, pero hindi pa ako nakipag-swap. Sabi ko lang po ay i-reserve po kasi kukunin ko po. Yun, hindi pa ako nakipag-swap po. Uh, kapag may pera po ay kukunin ko yung mutya na gustuhan ko. Yan, mga mutya po. Kapag po tayo may mga mutya, mga ganito, marami, huwag natin piliin lahat kung ano gusto natin. Piliin lang natin kung ano talaga ang nasasaayon sa atin, kung ano lang talaga ang nababagay sa atin. Mutya na langka ang hahawakan. Hindi po lahat, makikita nyo lahat ganyan. Hindi po ba? Kapag sa iba, makikita nyo lahat ganyan. Eh, gusto yun, maganda yun, maganda ito, maganda. Kukunin ko to, kukunin ko to. Kukunin. Hindi po. Pipiliin lang po ninyo, isa lang talaga. Kung alin ang nais nyong hawakan o alagaan. Hindi po lahat yan. Okay? Ganun po. Hindi lahat ng mutya ay hawakan nyo or itabi nyo. No, hindi po ganun. Piliin lang po kung ano talaga ang nasa isip nyo o kung ano lang talaga ang gusto nyong naisin. Kasi po tayo minsan natatakaw tayo sa mga mutya, di po ba? Natatakaw tayo, lahat ng mutya gusto natin. Pero isipin nyo mabuti. Tingnan nyo mabuti kung alin lang dyan talaga ang nais nyong alagaan. Hindi po lahat. Kahit po pang sarili ninyo. Halimbawa po kayo nagmumutya. Katulad po nga ako, nagmumutya ako. Ang pinipili ko lang talaga kung alin talaga yan. Hindi po katulad niyan, maganda yan, o maganda ito, or maganda ito, or may gabay iyon, maganda, maganda ang pagkabato, or kahawig-hawig talaga ng isang isang mutya talaga, isang isang langka talaga, ganito, kahawig talaga, kukunin ko to, kukunin ko to, kukunin ko to, akin to, ganito. Kahit ako nag, hindi po. Kailangan lang po, piliin lang po ninyo kung alin dyan talaga ang hahawakan nyo. Ang gagawin natin ay ganito. Kung alin talaga. Or titingnan nyo ang mga mutya nyo po. Kasi po, iyan ang para sa inyo ay umiinit yan sa inyong palad at tumit tumitibok or pumipintig. Yun lang po ang hahawakan nyo. Aalagay, aalagaan ang, ma, ang mutya ang nais nyo. Kasi hindi po lahat yan, lahat ng gusto nyo sa mata. Kasi po kapag yung, halimbawa po, Uh, for example na lang ako ha. Ako na lang. Example ko ay hindi ko kayo iinan, ano, ako na lang. Example, ganito mutya ko. Gusto ko to. Gusto ko to. Ito din gusto ko maganda. Ito gusto ko rin maganda to. Kukunin ko to kasi maganda, kahawig talaga. Or kukuha ako ng medyo cute. Or kukuha ako ng ano, ganito, itatabi ko. Di, halimbawa, nagustuhan ko dito mga anim or lima. Eh, anin mo yan. Napakarami. Kaya mo ba alagaan yan, di ba? Kaya nga, minsan tayo matakaw ang mata natin sa mga nakaganda, magaganda. Matakaw ang ating mga mata. Kasi gusto natin lahat. Pero, kapag isipin nyo mabuti kung alin talaga lang ang kukunin nyo, isa lang. Hindi po lahat o apat kukunin nyo para sa sarili nyo. No, hindi ganun. Kailangan isipin nyo mabuti kung ano, ano lang talaga. Kasi may, may mutya talaga para sa inyo lang. Or yun lang talaga ay para pang sarili. Okay po? Yun lang ang paliwanag ko po. Kasi lahat po, lahat ng mutya po, hindi natin pwedeng makita natin, o akin na to, o uh, ito gusto ko to. For example ako ha, ito gusto ko to, gusto ko to, ito gusto ko, itabi ko na to, ito, ito, ganito, ganun, kasi akin naman yan. No, hindi ganun. Kahit itatabi nyo, kahit lima mutya or sampung mutya or lima mutya ang itatabi nyo pampasarili, kung hindi talaga para sa inyo yan, hindi talaga. Kaya nga pinakitaan kayo ng mutya para ibahagi nyo sa ibang kapwa. Hindi lahat hahawakan natin yan. Itatabi lang po ninyo kung ano talaga ang nasa isip nyo. Hindi po sa mata lang, ay ito maganda to. Pero ang gusto niya isip nyo ito. Tapos ang mata nyo, ang daming gusto. Ito, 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 ito. Gusto, gusto, maganda, ganda. Pero no, hindi ganun. Kung ano ang inisip ng isip nyo, kung iyon lang talaga ang inisip ng isip nyo, yun lang po ay kukunin nyo. Ito lang po ay isang, isang, isang ano lang po, ano ba tawag doon? Ah, uh, ano ba tawag doon? Nakalimutan ko. Nasa dulo ng dila ko. Ito po isang, ano ko lang sa inyo ha. Sinishare ko lang sa inyo kung ano yun dapat gawin sa inyong mutya. Okay po? Kasi tayo mga antik, uh, kam, uh, uh, iba yung mga nagmumutya po lahat kapag sila mayroon, ikinikip na nila lahat, gusto nila lahat kasi pampaswerte nga, pampahalina, pampalubag, or pang, pang amo, pangpagayuma, hindi. Katulad nga sa akin nga po, sabi ko nga, yung mutya ko, tinabi ko, hindi ka ano kagandahan to. Pero ito ang nasa isip ko talaga. Ito lang po talagang nasa isip ko. Hindi po ako, hindi pwede lahat ng mutya ay kukunin ko po, gawin kong alaga, hindi po. Kung ano lang po talagang tinuro sa aking isip, yun lang po talaga. Nakita naman po ninyo, uh, marami akong mutya, pero hindi ko inangkin lahat ang mutya, alagaan ko or maging akin, hindi po.
Kasi po, kung ano lang talaga ang binigay ng isip or ano lang talaga gusto ng isip, yun lang po alagaan. Katulad nito, tingnan nyo. Ito po katulad nito isa. Lumalabo na naman. Oh. Katulad po nito isa. Hindi naman to kagandahan, simple-simple lang. Pero ito nagustuhan ko kunin. Yun po, di ba? Katulad nito isa, oh. Tingnan nyo itsura niya. Ayan. Ito din ang nagustuhan kong kunin. Simple-simple lang po yan. Hindi, hindi sa kagandahan ng bato kukunin natin, piliin natin lahat. Kailangan po isipin mabuti, sundin ang inyong isip kung ano klaseng mutya ang inyong aalagaan pang sarili. Okay po? Shoutout ulit po tayo. Shoutout lang po kasi kanina po ako ay nag-shoutout po. Nakalimutan ko isang antingera po. Nakalimutan ko ilagay ang pangalan. Okay po. Shoutout din po kay kay shoutout po kay Ma'am Kates Closer, Alfredo Baisan, Jeneline M. Sigua, Rudy Agner alias Alaga ni Kalantiaw, Jun Flamenco, uh, kay Milkin Lamoste, Joel Kahukom, kay Maestro Jess Gupit Jesus, kay Ma'am Ria Parulan po. Okay, nilista ko na talagang pangalan kasi lagi ko nakakalimutan si Ma'am Ria. Isa pong mabait na antingera at uh, manggagamot. Uh, iyon po ay panoorin din po ninyo ang kanyang pong vlog po. Maganda din po at kung saan sila, saan saan sila po naghahunting. Maganda po talaga ang kanyang mga mutya po talaga kung saan maganda. Kasi po napakaraming lugar na in, ang kanilang pinupuntahan. Ayan po. Uh, shoutout din po kay Annalisa Naldo, Chona Sarbo, Michael Michel Torino, Michael Angelo Toralba, Sandagan Torino, Kamucha Vlog, Benji Placido, Iboy Mucha, Naldi Benedicto, Giovanni Bolaro, Antingero Hunter, Johnny Cabalquinto, Batong Bato, Marilyn Kahit Ano Vlog, Jomar Amerol, Dominic Bacho, Melissa Mancenon, Ginny Girna, Rodel Acala, Maribel Parado, Amor Miranda, Jerry B. Bantolo Junior, Hedin Simbad, Edwin Palumpon, Rogen Lux the Spiritual Warrior, Nersoriano Fernandez. Ayan, ayusin lang natin. Parang malaglag ang aking camera. Ayan. Uh, Nersoriano Fernandez, Felix Samares, Leopolda, Surato Batu Akit, Alamat zero six P H. Ah, sorry, baliktad. Alamat zero six P H, Sekreto ni Bruno, Bibina Sahagon, Kaibigan si Vlog, si Sneaker Berto, Pepito Mabata, Jamaic Toriano, Jun Galiado, Pia Morales, Eman Agon, Lisa Bulan, Roscoe Monroy, Rizal Ann Castolo, Richard Roita, Edmund Carson, Ro- Rolly Sortida, Gary Lovers, Gary Labore, Labore ba to?
Ah, hindi, La Gary Lovers, Julie Villanueva, Tatcry Ram Syndicate, Pia Morales, Best T V, Clausi Argita, Rain Rain Sorbidjano, Paulo Lumatag, Ernst T V, Michael Angelo Torino, Lando Lengleng, Jonathan Dion, Tagon Vlogger Negro Dante, R C Cortez, Ego Philippines, Jennifer Ilagan, Tony Pojeda, Frankie Vlogs, Willis T V, Joby Monke, Nato Ibo, Marilyn Armstrong, Divina Yanga, Ronald Ak- Akala Mojado, Epidemia Tachihara, Kylie Inang Kalikasan, Mucha, Gaga de Rosario, Brad Orly Palmas, Ka Mucha Hunter T V, Car Tagle, Rogero Tausog Junior, Remna Samag, Julius Palmero, Commander Wasi Muasi, Maripet Delgado, Josephine Bebarter Dilabore, Ray Upana, Robin Sarmiento, Felix Balestero, Michael Asbury, Gary B. Malari, Nasser Boris, Ramili Lusica, Abelano Delpin, Nasser Gamig, uh, Mariano Alipi, Jeff Reyes, Arnulfo Elano, Danleo Inocencio, Kapangyarihan ng Diyos Ama T V, Nancy Castelo, Heren Aresa, Edison Inopia, Justin Belonia, Shesha Ida Lendongan, Martin Manalo, James Q B, Tony Pojet, ah, Tony Pojeda nga ba? Tony Pojeda, Merly Galileo, Sonia Martija, Lelen Orantes, uh, Gerald Abungkin, Rex Mapalinga, Padjak ni Rex, Larry Panarigan, Sikyo Choy Losada, Fred Sagad, Ross Dunker, Elisa Boris, Bibing Ray Marasigan, Marasigan, uh, Helmer Boleche, Casey Loverboy, Elisa Aborita, Goldie Side, Meow Cat, uh, Joey Amolon, Aljadin Sakandar, Coco Embeler, Edin Magdalaog, Flor Henon, Bola Saloid, Ramon Latael, Michael Garliado, Martin Manalo, Jonel Cabiquin, Angelo Lerdialarde, Karma Labella, Sheshe, Jess Rasag, Bensin Gesta, Estrelita Alia, Bebes Ngayen, Miranda Ambas, sa likod ng T V, Jen Vergara, Jane Botael from Osaka, Japan, June Ray Escaladora, Divina Story, Sir Ugnoy T V, Mig P, Steve R. Salamat ulit kay Steve R sa padala. Uh, ingat po, palagi po mag-ingat sa paghunting kung saan saan naghunting, napakasipag ni Sir Steve. Uh, Edgar Anthony Bandila, Edmonton, Alberta, Canada, Dennis Gonzalez, Charlie Bukalig, Maria Luz Chan from Negros Occidental, Ray, Alfreda Baratas, Edita Tresler, Aris Reyes, uh, Judy Canete, Ras Mangoranda, uh, Ma- Michael Joaquin, Marwin Galinera, Lori Divino, Rod Rodriguez, Eli Tresler from Germany, Jerome Capis, Madiscarte T V Tips, Eduardo Jacildo, Dante Magbalsa, Texas, Violi Alcatas, Jomar Yabes, Carlos Bersola, Hani Goles, Maria, Leonarin Narito, Rosen Vlog, Bossing Cesar, Georgina Georgina, Georgina, okay, Maria Isabel Francisco, Eduardo Jacildo, Efren La Vega, Dan Nelson, Jonard Palong Palong Palong, Seti Espinosa, Joey Espinosa, Coras Garden, M M Ken, Maria P. Delgado, Salvador Salmin, Sonny Balesa, Manolito Cruz, try natin to. Salmig Salgo, ah, hindi Salmig, sorry, Rom, Romil, Ramil Salgo, Lourdes Marcon, Lux Pinay Channel, Senon Ladera Vlog, Mi, uh, Mike forty-seven, Mister Repairman, Ninja Jun Levy, Naris Cauton, Jun Mag-Official, Lola Embaste, Remy Bueno, Eman Agon, Ninja Jun Levy, Sen Inben Sampao, April Joe, Gloria Tayo, Danilo Legaspi, Cherry Grace Alcantara, Indra Potato Channel, Roy Cotera, uh, Nino Mercader, Carolina Francia, Aliseo Dolente. Shadow din po Cabrillo do Migracia, Rosalina Alel, Arellano, uh, Ronald Hermano, Divina Battles from California, Dennis Oli, Gemma Tampus, Hubadna Etzer Erno, Eli Carpio, Maria M. Lipao Pao, Romel Munoz, uh, Hershey Jeneline, Nicole Ronaco, Fred Medallion, Medol, Medol, Medolon, Medolon, mm, Rantau Castel, Aris, uh, Aris Nongte Jebel, Pra, Brad Frankie Vlog, Mary Jane Medrano, uh, Veronica Mo, Mong, Bongkol, Grace Albaracin, Provinciano Vlog Cebu, Ping Escrabe, Neris Mag Mendoza, uh, Magdaleno Remposado, Eduardo Jacildo, uh, Nicole Mondaga, Med, uh, shoutout din po kay Mel, Merlinda Mongkol, Gomer Lucto, Eduardo Perez, Arlene Unas, Inocencio Lara, Noel Sampaga, Weweng Siguran, Marimar Almoguera, Kuya Ben Vlog, Brenda Pecasio, Salvador, Uh, Ran, Randel Tangkia, Dennis Mendiola, Mucha Store Hunter, Noel T V, Ngayon Baig, Dark Slurry, Fred, Freddy De Juan, Leonara Lucana, Franchise Official Mix Vlog, Rudy Acobo, Agamura, Eddie Pacho, Bern Ray, Gary Vargas, Rico Banmar. Uh, shoutout din po kay Jeremy Santillan, E J Travel Story, Lester Wabena, Estrelita Alia, Chanita T V, Wak, uh, Waki Leona, Dance T V, Je- Jembeli Manalo, Enriquito Agusan Junior, Roel Gipit, Ana Marie, Maria uh, Marie Baler, Neneng Cell Vlog, Poor Hard Vlog, Ann Serrano Besoyo, ay se, ah, Sereno, Ann Serino Besoyo, Cristina Tolentino, Jesse Narisco, Housemaid Neil, Alisa May Mataa, Ruth Policarpio, Hedy Pacon, Tuna Cameron, Jules Angel, Kalingap Daniel, Inocencio Acubo, Marisol Duma, Merlita Samson, Jonah Servo, Venus Lupango from Montalban Rizal, Lisa Benedicto, Karina's Library, uh, Press Manalo T V, June Full Bautista, Arnel Virginisa. Shoutout din po kay M P Valerie, Waward Heart Vlog, Daniel Cadiz, uh, Tito, ay sorry, Lito Valencia, Edith Chavez, Mendoranian Vlog, Noy Bertudes, Ben Ber, uh, uh, Jin, uh, Jeng, Jeng Bartolome, Armando Guido, Reggie Tumaliban, Jepay Acepcion, Honey Love Cute, Cute, Relly Vlog, uh, Jennifer Ladera, Nick Rena Gaming, Ranako. Shoutout din po kay Norma, uh, Ro, uh, Norma Pacaldo, S, S U, uh, Eus, Eusebro, ano to? Eusebro Sepo, Sipo, Sipe pala, sorry. Uh, Bob Ah, uh, saan ito? Bob Lasio, ah, Bob Lasio, Gloria Lac, ah, Glaceno, Gemma Tampos, Emma Car Carido, Boy Hunter ng mga mutya, Sophia. Shoutout din po kay Armando Guido, Magnitong Kaibigan, George, George Napari, Bibina Rebe, Rebela. Shoutout din po kay Elmer Carluto. Mayroon pa ako kanina nakita, nakalimutan ko na naman ilista. Pasensya na po mga kapatid, magandang gabi po sa inyo lahat. Palagi po kayo mag-ingat at magdasal. Iwas po tayo sa sa uh, alagaan po natin ang ating katawan po. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat.